Ah, ni ahat lang jud ko anig duty mga idol. Bisag sakit kay akong hawak na nagbakang-bakang na gud kog pinala ni mga idol. Kay mao ni akong mga trabante oh. Ako sad silang gitabangan.
Tigwiring nga kinagupuhan.
Oh, naa akong bata-bata diha. Oh, naa dito si Marlon Tabura na may kay tirada mga idol. Kating sinawa. Sinaw pa sa uo.
Akong view, akong view, ano mga lubi,
Oh, mao na ang mga view mga idol oh. Mao na ang mga view diha mga idol ha. Update lang ko kanunay ninyo.
mga kahoy, green green.
Ah, si Noy Rande. Ah, na, na mao na akong mga panday mason. Nakaron ako sa ning amo sa ning mikos-mikoson. Oh. Bahalag sakit kayo nya gitabangan ko aning usa ka Amerikano mga idol.
Utol, akong utol,
Ato ay usa ka Amerikano nagtukong man eh. Ah, murag wa man ta ni nabasa pero nagsugpong man. Oh, sakit kuno kay ang hawak. Ang nisaka sang usa dito, ah, tuad tong manihon ni suksok. Mura jud ilaga na ni suksok. Ang usa ka Amerikano nagsipaso-paso. Ako ani magmikos-mikos lang ko ani. Tan-aw man ang usa ka Amerikano diha na si Daryl Saspa. Oh. Mao na among trabaho diri nga pait kayo akong bataan tighakot sa tubig kay naa man mi sa second floor. Oh, mao may among giuna naa dito si Marlon Tabora, ah, nibalik. Iyang gipasinawag tinuod, iyang gibalik-balik. Hmm. Na, mao na. Dako pa jud kayong trabahoon mga idol. Na karon nang snack man mi, ah, nagyaka-yaka na mi diri ah. Oh. Tabi-tabi usa ka Amerikano. Naay usa ka panday mason perting katawa ah. Naay usa ka Amerikano na gitudlo niya akong asawa kay sigig cellphone-cellphone sa kuno ba. Oh na, eh, murag naghilak.